Ano? Tara, kain muna tayo sa ano? Seafood City. Dumayo pa kami ni Mahal na Reyna rito. Ayan oh. Seafood City. Ayan, gamit natin yung ano, yung kanyang HRV ni Mahal na Reyna. Tapos sa mga susunod na araw ay puro positive ng ating temperature mga kainags, ano. Yan, nako, napakasarap maglakad oh. Nako, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakain ng mga pagkain Pinoy. Dito tayo sa entrance. Yan. Tayo. Tara ma. <laughs> Eto mga kainags, ano. Kain muna tayo, saan tayo kakain? Saan tayo kain? Bili muna tayo ng mga kainan natin. Ayan, oh. Tingnan natin dito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay, masarap to, isda oh. Sarap dito ah. Ha, anong gusto mo? Saan mo gusto? Gusto ko isda. Ha? Ito isda gusto ko. Yan. So mamimili muna kami ni Mahal na Reyna. Sandali lang mga kainags ha. Ito order ni Mahal na Reyna oh. Yan. Tsaka isda. Yan ako, yun oh. Yun ang order ko, yun oh. Yan. Tsaka to. Yan, tapos may nakakilala sa ating subscriber dito mga kainags, ano. Nandun sa tindahan. Yan. Mana. Ano gusto mo? Ayan na. Ayan na. Yan. Lang. Salamat. Yan, ito yung order natin, oh. Yan, tsaka to. Order natin. Ayos. Tara, tara. Ma, kuha kang drinks. Yan, kukuha lang tayong drinks. Ay, subscriber natin nandoon, oh. Yan, kuha kang drinks, ma. Water? Oh, dalawang water. Dalawang water. Yan. Bayaran mo naman. Nasa akin pala yung card natin, ano. Oh, kumuha ka ng dessert, ma. Lahat ng gusto mong dessert, kunin mo na. Akong bahala. Magbayad. Magkano lahat?
Sky's the limit daw. Order pa more.
Ha? Hindi, yan lang. Yan lang kaya natin, eh.
5450. How would you like to pay?
Yan.
Tinatadya ka namin sa paa.
Debit credit. Debit credit.
Add credit out.
Credit.
Naniwala naman sa atin yung ano, <laughs> yung tendera, pinapa-order, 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 pinapa-order si Mahal na Reyna. Sabi ko hanggang yan lang yung kaya natin eh. Mama, pakihawak ma. Sabi ko hanggang dyan lang yung kaya natin, <laughs> yung presyo. Ah.
Ay, sorry kuya, pa-insert yung card, hindi siya nag-go.
Ay, hindi na gano'n. O, sige. Dito na tayo, nakaupo na tayo mga kainags. Ano, bali, oh, sarap naman ang order ni Mahal na Reyna. Oh.
Ang dami niya.
Liempo. Tapos sa Magluto ka mamaya kasi gugutom ako eh pag namalengke tayo. Iba yung luto mo kaysa yung mga binibili natin eh. Mas masarap yung luto mo, lutong bahay. May halong pagmamahal. Kanin, no? Tapos ito, ang ulam namin ni Mahal na Reyna. Yan, ito ulam ko to eh, isda. Tapos to, pusit. Pusit, ulam natin mga kainags, pusit yan, no? Pusit. Tapos ito kay Mahal na Reyna to eh. Ma, buksan natin ah. Ano to yung ulo na ano yung sarsyado, tilapiyang sarsyado ulo. O yan, oh. Yan. Ano. Tapos meron kaming dessert ni Mahal na Reyna. <laughs> Sabi ko kay Mahal na Reyna kanina eh. Order ka lang ng order dyan, akong bahala. Tapos nung nakuha na ni Mahal na Reyna yung dessert niya, sabi nung nagpa-punch, order pa raw po kayo, sabi ng Mahal na Hari niyo. <laughs> Sabi ko, hindi, biro lang yun. Ah, ano lang yung budget natin sa pagkain. Ah, <laughs> hindi, limitado, sabay ganun eh, no? Patay na naman ako nito. <laughs> Limitado. Pero yung budget natin dito sa Seafood City mga kainags ay napakarami ng pagkain. Mabubusog ka na talaga sigurado. Ayan oh. Tingnan mo kain ni Mahal na Reyna. Busog na busog na si Mahal na Reyna sa pagkain niya. Tingnan niyo. Ang daming kanin ito actually, no? Actually, ang kaya ko lang kainin dito, ano lang, isang kanin lang. Pagka gusto mo pa ng kanin mo, sabihin mo sa akin eh. Ha? Kaya mo?
Ubusin ko yan.
<laughs> Eh, hindi rin kaya ni Mahal na Reyna ubusin yung kanin niya mga kainags, ano? Kalahati lang diyan, ubus, ano, kalahati lang niya yung makakain niya dyan. Yan. Nako, sarap nito. Pusit. Nako. Mabuti na lang dumayo tayo dito sa Seafood City mga kainags at mapapakain na naman tayo ng masasarap na pagkain. Tsaka para makapasyal-pasyal rin tayo ni Mahal na Reyna. Di ba ma? Kanina, para napapansin ko, kanina pa ako ngakak nangakak, di pa ako nagsumusubo ah. <laughs> Kain muna tayo. Yan.
Hindi ka na nagdasal.
Dasal mo. Dasal muna tayo, bihira naman. Ayan. Lord, thank you Lord sa pagkain.
Nakain na ako.
Maraming salamat po Panginoon. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yeah. Nauna yung subo kay Mahal na Reyna bago yung pagkain, eh, no?
Tagal mo kasi.
Daming, daming seremonyas, daming sinasabi, no? <laughs> Bago, hindi na nakapaghintay si Mahal na Reyna eh. Seremonyas, kain. Ay, by the way, shoutout nga pala doon sa subscribers yata natin nakakilala sa atin. Nandun, nasa kitchen siya, no? Tinawag yung pangalan natin. Sabi niya, hello sir, hello. Yan. Maraming salamat sa pagtawag. Thank you. Hindi ko na masyadong tinutok yung camera kasi hindi tayo nakapagpaalam. Baka bawal, baka maano, baka pagpapagalitan tayo ng ibang kasama niya. Yan. Ate, eh. Kain muna tayo. Kanina pa ako nagugutom talaga. Tapos salita pa ng salita, no? Sarap. Di ba talaga yung lutong bahay? Sarap. Gusto mo pusit na? Gusto mo pusit? Kuha ka lang pusit. Sarap, grabe.
Baka maubos ko yung kanin dito. Lumabas pa yata yung kanin ah. Ang sarap, grabe. Alam nyo mga kainags, ano? Kahit na isang ulam lang yung orderin nyo, kahit ito lang, busog na kayo eh. Mabubusog na kayo. No? Itong isa baka baunin ko na lang kung sakaling hindi ko maubos ano. Tsaka bali nagastos namin ni Mahal na Reyna lahat-lahat sa pagkain na nabili natin mga kainags ano, ay 54.55. Ayan no. 'Di ba? Nung huli kami kumain dito, sinabi ko rin yung presyo na kinain namin ni Mahal na Reyna. Parang nasa $75 yata yun. Tapos may nagsabi pa sa akin, parang ang mahal naman ng binayad nyo sa pinagkainan nyo. Abay, ganun talaga, mahal talaga pagka kumakain kami sa labas. Galante kasi ako pag nagbayad ako sa restaurant eh. <laughs> Ang bihira. So yung $75 actually to 50, 55. Tama ba? $55 mga kainags. Napakarami na nito. Okay na to sa, sulit na to sa dalawang tao mga kainags ano. Tsaka marami pang ulam. Talagang lutong Pilipino pa. Busog na busog lutong bahay. Huh? Sarap oh. Bihira. Ano ma? Gusto ko sana tumikim ng baboy ni Mahal na Reyna, yung liempo eh.
Masarap 'to, sarap.
Ang sarap. Sige, tikim lang naman eh. Tikman natin. Mga pasungkit. Gusto ko yung ano, yung walang taba. Yan. Naku, masarap nga, barbecue. Kaya lang iniwasan natin yung mga taba-taba eh. Ano gusto mo? Huwag ka. Hmm? Sarap to. Tsaka mo naman, kakain muna kami. Grabe, naubos ko yung kanin mga kainags. Ang sarap kasi nung ulam eh. Pati ito, balak ko kanina sana diba, iuwi na lang. Kaya lang ginanahan ako, masarap kasi yung luto ah. Sabi ko yung kanin hindi mauubos. Pero naubos din eh, no? Hmm? Sarap. Yung kay Mahal na Reyna, sabi ko kanina, kalahati lang yung makakain.
Naubos ko rin.
Yung pala kalahati lang yung tinira. Ayan, no? Meron lumapit sa atin dito, subscriber natin, nagpakilala sa atin, ano. Tapos ayun, yun, oh, yung nakatalikod, na kulay green ng ano, nakakulay green ng jacket. Ano natin yan, avid subscriber, sabi nung asawa niya, ni Maricel. So nahihiya siyang nahihiya siyang makita niya ng personal si Inags. <laughs> Lalapitan natin.
Typo, typo.
Ano?
Mamaya pagbalik niya.
Yan, shoutout kay Titus. Titus yun, di ba? Titus, ayun, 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 mga kainags, ano. Yan.
Nag-washroom lang yung misis niya.
Nag-washroom. No, nag-washroom si Maricel. Pagbalik niya, lapitan natin. Para naman matuwa si Titus. Yun. Araw-araw tayo pinapanood. Ano, ayaw mo na? Ayan.
Ito lang dadalhin mo.
Ay, gusto ko rin yan. Pakainin mo ako niyan.
Eh, sinarado ko na, wala na.
Gusto ko rin yan.
Close na.
Ano, wala na. Gusto ko kumain yan. Bihira naman.
Close na. Kanina binibigyan kita eh.
Lapitan natin, ha? Ah, sandali, sandali.
Antayin mo yung asawa, nag-washroom.
O, hintayin nga natin. Hintayin natin si Maricel. Tapos pag dumating na si Maricel, yung asawa ni Titus, lalapitan natin. Ayun, yun, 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 yun siya. Yan. Yung nakatalikod, naka-bonnet, ay, naka-green na winter jacket.
So yan mga kainags. So, si Titus, subscriber natin ano. Yan siya. Nice meeting, sir.
Lloydminster, opo.
Galing taga ano, Lloydminster, no?
Oo.
Lloydminster. Yan, tsaka si Maricel.
Mhm.
Hi.
Lagi namin pinapanood yung vlog niya.
Ayos, nice meeting. Okay, thank you sir.
Oo,
Maraming maraming salamat.
Oo.
natutuwa nga kami sa'yo, pati mga anak ko ganito ginagaya. Summer, ano ba 'no?
Summer,
Free.
Spring, summer, winter, fall, tuloy ang buhay sa Canada.
spring, summer. <laughs> Ayos, ayos.
Kaya at least, eh talagang natiyempuhan ka na lang namin dito.
Masaya tayo. May nakita tayong subscriber. Oy.
Lagi kaya talaga 'di ba
Kasi minsan 'pag pumupunta kami ng Edmonton, bihira kang magawi ng West End, eh, lagi kang Kingsway, 'di ba? Para sabi ko sa kanya, baka mas malapit sila inags dun.
Kingsway, yan talaga. Malapit kami doon. Actually ito, biglaan lang yayaan namin ni Mahal na Reyna.
Oo, 'di ba? Oo.
Yan.
Ah, do you remember nung nagpunta sila ng Calgary may dala sana tayo, sabi ko, "Sige message ko si Inags."
Oo. Oo.
Eh, kaso
Ayan, nanonood kami sa mga vlog mo at, eh,
Uy, thank you sir. Sobrang
tsaka yung
na ano
na-appreciate ko talaga.
mga dogs niya, 'di ba?
naman oo.
Ay, mga si Sai tsaka si Sai.
Oo,
Na nakakaano rin kami, nakaka-relate 'di ba, sa mga bina-vlog mo.
Yan. Thank you sir.
Tsaka totoo yun naman yung mga vlog niya, eh.
Oo, totoo yung mga ano.
Yun talaga kasi mahirap magkunwari sa vlog.
Yeah.
Oo.
Kaya ako, ang ano ko talaga, kung sino ako, uy, thank you po.
Gwapo niya sa personal 'no? <laughs>
Kung sino ako, yun talaga ako.
Hmm.
Yun ang nilalabas ko sa vlog ko.
Mm.
Para, ay mahirap kasi meron tinatago na ano eh, personalities.
Oo, oo.
Hmm.
Eh, lagi kang nasa ano, eh, yung ano, Lucky.
LI Lucky.
Lucky.
Sabi ko mas malapit siguro kayo dun, mas malapit lang.
Para daw makita ka daw niya, mabangga ka.
Patayin ko na. So mga kainags, meron pa tayong na-meet na subscriber, no? Shoutout natin kaya. Sino? Anong pangalan? Herbert. Herbert Dyson. Yan. Shoutout si Herbert Dyson. Mister mo. Ayun. Na-meet natin yung mahal na reyna. Dito sa ano? Sa ano nga to? Seafood City. Yan. O, tara.
Pag nagpupunta kami Chinatown, lagi dito siya naglalakad lagi eh.
Ah, ganun ba?
Sabi sana kaya kasi masalubong natin.
Ah, sige. Kumusta sa kanya ha? Ah, sige. Salamat.
Thank you.
Nice meeting you. Sabi ni mahal na reyna, kuha raw tayo ng tilapia. Pipirito niya raw. Ito mukhang maganda to eh. Dalawa. Yung malaki na kunin natin. To. Ito. Yung malaki mabigat. Lagay natin sa plastic. Pirito ni Mahal na Reyna mamaya. Ito mukhang mabenta to, no? Longganisa. Gustong gusto ni Mahal na Reyna ng longganisa. Boss, magkano longganisa? Ay, anong tanong mo?
Ha?
Ano na?
Ah, iba ba yun?
Ay, iba ba yun? Ah, sige, salamat ha. Nakita kasi ni Mahal ni Mrs. eh. Longganisa.
Parang yun sa Cabanatuan na
Saan? Ah, sa Cabanatuan, Nueva Ecija, no? Longganisa. Para sa San Jose din. Anong gusto mo longganisa?
Ito yung garlic.
Ah,
Magkano yung garlic? Ilang pounds po gusto niyo?
parang nahilo yata ako nung nabusog ako doon sa kinain natin kanina. Dami ko kasing kaning nakain eh. So bumili kami ng longganisa ni Mahal na Reyna yan. Mukhang magugustuhan ni Mahal na Reyna yung longganisa. Isang ano to?
Style.
Garlic tsaka hamonado.
Style po ba yan? Yung parang sa Cabanatuan. Para saan ba yun?
Naku, mukhang magkababayan pa yata silang dalawa. Nueva Ecija. Oh, magyakapan.
Hindi ba meron ganito yung sa Walter o sa ano yung <laughs> Sana safe.
Mag-hug kayo. Kababayan nga. May kababayan si Mahal na Reyna dito, taga Nueva Ecija.
Kaya nakita
Shout out sa mga taga Nueva Ecija. Ayan.
Yapan sa
Yeah. Machismisan pa si Mahal na Reyna. Mahal na Reyna. Ay, buti naman natapos na. Kala ko magkikwentuhan pa kayo. Babalikan natin, lilinisan pa yun. Yung isda na binili natin, babalikan natin kasi lilinisan.
conditioner.
Libre linis mga kainags, ano. Ewan ko lang kung may charge yun, hindi ko alam. Pero binayaran na natin eh. Ito yung ano, ito yung number natin, no, sa tilapia. Pag nahugasan na siya, ito yung number natin. Ah, pag nahugasan na. Pag nahugasan na siya at nalinisan na, ito yung pagkukunin natin, ito lang yung papakita natin. Shout out, sir, shout out. Okay, salamat ha. Thank you ha. Ha? Today, yun ba yan? <laughs> Spring, summer, or fall. Thank you, sir. Salamat. So nakuha na natin yung tilapia natin mga kainags, ano. Bayaran na natin. Tara ma. So may alimango rin dito. Gusto ko tataba ng alimango na to. Ginataan ano. Ayan oh. Yan yung aligi oh. Oh, nako. Taba nung alimango. Kaya lang iniiwasan natin yan. Baka ma high blood tayo. Oh, ayaw bumukas ma. Ay hindi, exit dito daw. <laughs> Sira yung ano, exit nila rito. Yan. Oh, ano sira utak? Bira. Kaya, so yan mga kainags, ano, at masayang masaya tayo dahil marami tayong mga na-meet na mga subscribers natin dito sa Seafood City. Dito tayo nagpark oh. Dito kami boss. Thank you. Ay, salamat, salamat. Nakakain ng busog tayo. Yun. Sakay ni Mahal na Reyna, ayan oh. Honda. Tapos lulutuin pa ni Mahal na Reyna ito mamaya. Ayos na. Panalo na naman ang pagkain natin mamaya. Busog na naman tayo kaya tumataba tayo eh. Yung pagluto ni Mahal na Reyna may halong pagmamahal eh. <laughs> Ah. Yan, ayos. Let's go. Habang nagpapahinga muna tayo ay magsha-shoutout muna tayo mga kainags, ano. Shoutout nga pala kay Augusto Cesar Gente. At syempre shoutout din kay Boss Kidlat. Yan, Boss Inags, pa shoutout Jerome Ilagan and Eloisa Ilagan. Happy birthday Eloisa Ilagan. Yan, happy birthday po. O shoutout din kay ano no, kay Joman GTV. Yan, Inags, mag-set ka ng meet and greet para meet ka ng mga subscriber mo dito sa South Side area. Lumayo ka naman ng konti, hindi puro North Side. <laughs> Yung maraming salamat sa mga subscribers natin dyan sa North Side, ano. Thank you. Yan, shoutout kay Eugene at sa kanyang mahal na reyna na si Meds Claridad.
Side nga daw.
Yan, shoutout Eugene and Meds Claridad. Tapos ito, Shoutout din kay Marivic Core. Yan, at shoutout sa kanyang mister na si Boy Aguirre. Shoutout Boy Aguirre. Maraming salamat sa panonood. Yan, tsaka shoutout din kay Marlene Mamak. Yan, at tsaka shoutout sa Mamak family. Thank you very much po sa panonood. Maraming salamat. Yan. At shoutout kay Mario Smith. Oh, thank you very much.
Ang lamig. Ang lamig na ako. Lamig.
Oh, shoutout din kay Pinoy.
Henyo.
Pinoy USCNA. Yan. <laughs> Shoutout. Kapogi ko raw. Thank you. <laughs>
Sus. Saan banda daw?
Oh, ito nga pala, ito kay Papa Monsi TV. Happy birthday sa March 3. Papa Monsi TV, batiin na kita ngayon ng advance happy birthday kasi baka hindi na kita mag-greet sa March 3. Ngayon pa lang unahan na kita. Advance happy birthday, Papa Monsi. Thank you very much. Yan. Tapos merong nag-ano rito, may nag-comment dito, sabi eh kung alam ko may mga alam daw ba kung kanta ni Victor Wood. Ba, pambihira yun ano. Ito si Josephine Manalo. Yan, any song of Engelbert Humperdinck or Victor Wood, you know? Aba, kung Victor Wood lang eh, meron tayong alam niyan mga kainags ano. At sa paglipas ng panahon, hindi ko na maalala ang pamagat ng tugtog na ito pero kakantahin ko pa rin. Barong-barong sa bayan kong San Jose, dito ang baryo ko, dito ang bayan ko, Barrio San Jose.
Favorite ni David yan.
Yan, ganyan yung kanta ni ano yun, ni Victor Wood mga kainags ano, paborito ng kapitbahay natin, di ba?
Ni Dave.
<laughs> Di ba?
Favorite ni Dave. Laging pinatugtog
O, yung ano namin, yung kapitbahay namin, paborito niya yan eh. At sa paglipas ng panahon, di ba? Anyway, so ay by the way nga pala, nanood nga pala ako ng Spot Pinoy kagabi. Tapos may nag-comment doon, siya shoutout sa nag-comment no, ang comment niya sa Spot Pinoy kasi ang usapan ng Spot Pinoy kahapon, paano mo raw ba iha-handle ang mga basher mo as a vlogger ka? Yung hater at basher, ano daw ba ang gagawin mo? So meron nag-comment doon, <laughs> shoutout sa kanya, ang sabi niya sa comment niya, ito si Dre Rice Velasquez eh pinagtatawanan lang ni Inags at ni Pinoy Tracker. <laughs> Abay kumakain ako nung muntik na ako mabulunan, pambihira naman, napainom ko agad ako ng tubig noon, tapos napakadampot agad ako ng text ko. Nag-text ka agad ako, sabi ko, nag-reply ka agad ako sa Pinoy sa live ng Pinoy Spot, sabi ko, huwag niyo kami pag-awayin ni Rice. <laughs> Hindi ko pinagtatawanan si Rice Velasquez, pambihira naman. <laughs> Pambihira naman. So hindi ko po pinagtatawanan si Rice Velasquez, pambihira naman kayo ano. Magkakaibigan po kami niya ni Ina Andolong, Mark Carino, ni Velasquez. Magkakaibigan po kami niyan. Hindi, <laughs> wag niyo po kaming pag-awayin yan. Pero shoutout sa nag-comment. Thank you very much kasi na-shoutout mo rin ako kahit papaano. Na-mention mo ako doon sa comment section. Thank you very much yan. Pero hindi ko po pinagtatawanan si Rice Velasquez yan. So good vibes lang tayo. Maikli lang buhay. Pili natin maging masaya. So ngayon, bibili natin ng orchid si Mahal na Reyna, mga kainags. Hindi ako papayag na hindi natin siya mabili ng orchids. At katulad ng sabi nyo, hindi ko babanggitin ng presyo kung magkano ang orchids na bibili natin kay Mahal na Reyna.
Ulit?
Bahala na si Mahal na Reyna magsabi kung magkano presyo nun. Di ba, ma? Saan ba tayo bibili ng orchids?
Punta muna tayong Costco.
Pupunta muna kami Costco. Baka meron ding orchids sa Costco, mas mura pa ng konti, di ba? Malay natin, hindi natin masabi, di ba? Dalawang pagmamahal na orchids ang ibibigay uli natin kay Mahal na Reyna.
Kasi pinatay mo yung orchids ko.
Kasi mahal ko siya. Kaya mahal na orchids din ang bibili natin sa kanya.
Pinatay mo yung mga orchids.
Kiss nga ako, ma. Kiss ako. Kiss mo na ako.
Ayan na naman siya. Papakita na naman.
Eh, ano ngayon kung makita nila? Ang masama niyan, ibang chicks yung hahalikan ko.
Sige na.
Eh at least pinapakita ko ikaw yon.
Wala. Wala ka na.
Pag nakapatay ng camera, doon ka na magtaka. Di ba? Sa akin ka.
Amoy pusit ka?
<laughs> Buisit.
Ew. Ew. Amoy pusit. Tara na.
Tara.
Use the left three lanes to stay to the left to 170 Street Northwest.
Costco na tayo mga kainags, ano? Kina yung presyo mga kainags, anong smartwatch, oh. 1,000 ito, 1,000, oh. Ito 500, 478, yun. Oh. Samantalang tong smartwatch ko eh, ayan, oh. 'Di ba? $40 lang. Pero okay na 'yan. Pero importante, alam natin yung oras, saka maganda naman yan, eh, oh. Oh, 'di ba? <laughs> 'Di ba? Doon na tayo sa ano, sa practical. Yan, tsaka hindi naman tayo mahilig sa mga relo-relo eh. Okay na to sa atin, $40. At least, oh, yung orasan. Ito lang yung binili namin mga kainags, ano? Wala kaming nakitang ano eh. Wala kaming nakitang orchids ni Mahal na Reyna. Meron. Oh, sige na, sige na. Punta na ako dyan. Yun. Gamit na lang natin yung ating smartphone mga kainags, ano? $40 lang yan. Yeah. Oh. Nako, ito na tayo mga kainags, ano? Ito na yung mga orchids. Hindi ko sasabihin sa'yo kung magkano presyo nito, ma, ha?
Hindi, same lang.
Hindi.
Ito, dot, dot.
Basta hindi ko sasabihin ko sa'yo magkano presyo niyan, okay?
Same lang yung kulay.
Ano ba gusto mo dyan? Ay, wag ka munang bumili, maghintay na lang tayo kasi pare-parehas lang.
Parehas lang eh.
Hindi yun yung, ganito rin yung binili natin nakaraan eh. Ayan, oh, tingnan mo. Ito yung binili natin nakaraan mga kainags, di ba? Ganito rin yun. Yung binili natin nakaraan.
White, di ba? Oh, ito yellow.
Ah, hindi maganda yan. Purong yellow. Maghintay na lang tayo next week kasi yung pambili natin, pinabayad ko na ng pagkain natin kanina.
<laughs> Hindi ako sanay gumastos ng 100 pataas ngayong araw. <laughs> Patay tayo kay Mahal na Reyna. Pasubo tayo ah. Hindi, bilhin natin si Mahal na Reyna mga kainags ano. Meron ako nakita rito. Ito, mukhang maganda to. Ito, mga kainags ano. Ito, yan oh. Medyo bubot pa ang bulaklak. Yan, iba to, ibang kulay ito mga kainags ano. Ayan. Ibang kulay nito. Bigay natin kay Mahal na Reyna. Yan, o, diba? Wala pa siyang ganyang kulay eh. Actually, meron na rin siyang ganyan dati, yung namatay, isa sa mga namatay na orchids niya nung una. Kaya ngayon, babalik natin yung mga orchids niya dati. Yan. Ito sana bibilin ko, kaya lang isa lang eh, no? So meron na siyang puti. Parang yung nabili natin, parang yung nakaraan, parang ganito yata, no? Ganyan, no? Yan, diba? So ngayon, ito naman. Yan naman. So hindi siya purong violet. Ang ayaw ni Mahal na Reyna yung ganito. Ayaw niya yan kasi purong violet eh, tsaka ganyan, no? Yan, di ba? Tapos dilaw. Bilhin na rin natin si Mahal na Reyna yung dilaw. Ito. Dilaw. Ah, ito, maganda to. Kaya lang ano na, ano? Eh, tingnan natin si ano, si Mahal na Reyna na lang papiliin natin. Ano, next time na lang.
Oo, puro pinagpilian na yan.
Kaya, so sabi ni Mahal na Reyna, next time na lang daw. Kasi puro mga luma na yung mga bulaklak dito.
Puro pinagpilian.
Next time na lang. O sige, next time na lang daw mga kainis, ano. Kasi puro mga napagpilian yung mga bulaklak dito eh.
Ito meron na. Ito yung kinuha mo sa akin.
Oh, yan yung kinuha ko, ganyan eh. Ikaw, yan, ito gusto mo? Ikaw. Ito, okay naman to ah. Okay naman to. Gusto mo?
Pwede na.
Kunin natin kahit isa.
Oo.
Di ba? Kahit isa yan, oh. May mga bubot pa naman yung mga bulaklak nito eh.
Oh, sige, sige. Yan na lang. Ito rin maganda.
Ha?
Lanta na.
Ano ba gusto mo? Yan o ito? O di kunin mo na yan yung dalawa. Kunin mo na yan, oh.
Lanta na siya eh.
Lanta na. O next time na lang pag ano.
Lanta na siya. Yan na lang isa.
Next time na kasi ano. Ah, ito na lang, kunin natin itong isa. Yeah, at least meron tayong isa para kay Mahal na Reyna. Tapos saka na lang tayo bibili uli pagka may mga bago na rito kasi mga luma na to eh. Yung mga bagong dating, pag natsyempohan natin, kunin natin. Nakalimutan namin yung mga bag doon sa ano, sa sasakyan mga kainis.
May bumangga.
So, nako, may nagkabanggaan na naman ano. Patay tayo nito. Nagkaatrasan. Nako, ayun no.
Hindi tumitingin.
Yan ang hirap ko, hindi. Yan ang hirap, hindi tumitingin pag aatras eh. Ayun, bagsakan sila, truck tsaka SUV. Ayos. Naka po, Panginoon. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Yan. Nako, kapareho ng sasakyan natin, ma. Kapareho ng sasakyan natin, yung truck ko. Ayan oh.
Mabilis na, bilisan mo.
Kapareho ng truck ko.
Wala na tayong ano.
Ano din? Ah, Ford EcoBoost din, oh. 2011 mga kainags, kaparehong kapareho ng truck natin. Kaya ayokong nagpa-park sa malapit mga kainags, ano, kasi maraming sasakyan doon eh. Yun, isa yun sa mga dahilan. Kaya ayaw na ayaw kong mag-park sa mga malalapit. Mas gusto ko sa malalayo kasi katulad nito, tingnan nyo, wala tayong katabi, no? Hindi tayo mahirapang umatras, sumulong, hindi katulad doon. Tingnan nyo. Problema yon. Nako, abala. Yan, dito nagkabanggaan mga kainags, ano. Ito, yan ang nakabangga, oh. Wow.
Malanta siya.
Ha? Ano? Kasi hindi nalagyan ng plastic, no? Yan, so ito mga kainags, ano, meron na siyang ganyan, meron ng ganyan si Mahal na Reyna, at ito meron na, magkaibang kulay, ganyan, ganda, no? Yan. So, susunod, bibili ulit tayo. So mga kainags, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa vlog namin ni Mahal na Reyna. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at hanggang sa muli.